So yun guys, bago kami mag third challenge, syempre snacks muna para may energy at mamaya pagka-challenge na sobrang ibibigay namin best namin.
Hello, Chicserlympics! At nanonood pa rin po kayo ng Chillin' with Chicser.
Chill! At nandito pa rin tayo guys sa Ninoy Aquino Parks and Wildlife Center. At alam nyo naman, ang Team Tiger ay meron ng two points!
At syempre kami ni Ranz,
Yeah!
Yeah.
ang Team Lion.
Egg points!
So yun, kailangan na namin humabol ni Oliver para kahit pa paano maging tie yung laban or malamangan namin sila.
Kailangan.
So,
Kailangan nyo manalo magkasunod.
Pero anday lang, di natin,
gawin na natin yung pangatlong challenge.
di namin kailangan manalo. Mananalo kami.
Ano, tara, game?
Jim, tingnan na natin yung third challenge.
G! G!
Chicser, sa third challenge na ito, kailangan niyong pumili ng isang magtatanong, isang sasagot at isang magpaparusa sa kabilang grupo. Ang grupong may pinakamaraming tanong na masasagot ang mananalo.
So yun guys, sa Team Tiger, ako ang magtatanong, si Owy ang sasagot.
Alam niyo kung ba't ako yung sasagot?
Bakit?
Talino eh. Wala, wala. Yari ito sa akin.
At sa ang magdi-distract kay Owy habang sumasagot ay si Ranz Kyle ng Team Lion.
Ah, Lion!
At wag na natin itong patagalin pa. First question. Sinong Pinoy superhero ang gumagamit ng barbell?
Captain Barbell!
Batman and Robin, Snow White and the Seven Dwarfs, Darna at?
Marian Rivera!
Ano ang pangatlong gulay na sinabi na sa kantang Bahay Kubo?
Oy, bawal yun! Bawal yun! <coughs> Oy, bawal yun!
Mais! Wala ito.
Kung ang tita mo ay anak ng lola mo at ang tatay mo ay kapatid ng tita mo, kaano-ano mo ang anak ng anak ng lola mo?
Oy, bawal! Disqualified! Disqualified!
Pinsan ko!
Kung ang kulay ng Minions ay yellow, ang Smurfs ay blue, ilan naman ang stepsisters ni Sleeping Beauty?
Ah, ah, <laughs> ah, isa!
So yun guys, ang nakuha tama sagot ni Owy ay two. At sa tingin ko, hindi na malalagpasan ng Team Lion yun. Kaya let's see!
So yun guys, ngayon, ang Team Lion naman maglalaro. Ako yung magtatanong sa kanya, siya yung sasagot. Tapos si Clarence yung manggugulo. So, let's do this.
Ready?
three, two, one, go! five plus ten minus three plus two equals?
Ten.
Gab, guloy mo na lang.
Magbigay ng tatlong presidente ng Pilipinas.
Noynoy Aquino. Ninoy Aquino. Gloria Macapagal Arroyo.
Si Sharon Cuneta ang Megastar. Si Maricel Soriano ang Diamond Star. At si Vilma Santos naman ang...
Gab, ang bilisan mo, Gab, huwag mo hawakan!
Drama. Star.
Sinong Viva Artist ang kumanta ng Hanap-Hanap?
Lang!
James Reid.
Ano ang pang-apat na letra sa salitang Mississippi?
Gab, go, Gab!
P.